Lagwa mu.
Ang dami ko na kasi na problema dito sa puso ko.
Wala nang problema.
Lagwa mu. Pinasasabihan ku keka yan, letter B pa, magkasakit na ka, lagwa mu.
Ano to? Ready ba yung puso ko?
Ano?
Ready ba yung puso ko?
Malalaglag yung puso niya.
Bilisan mo.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Letter B ya pa mu, maibug na kang mayatake.
Mag-pray na eh. Oo.
Makatata ka. Sana mamatay na ako. Dapat makiaas niya ako eh.
Ingas na daw siya. Bilisan mo.
Tapusin mo na yan para dito ka na.
Ah, Papa!
Tapusin mo na yan.
Oh my God!
Lagwa mu, tapusin mo na yung letter B ngayon.
Yung B na lang daw, yung B, yung B.
Hindi,
Wala makuha yung pag-iyak mo.
Lagwa mu. Tapusin mo na yan.
Tsaka yung mata ko nasasaktan na dahil nabubulok na ako dito.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Puta ka, letter B ya pa mu yan eh.
Oh, B na.
Sana mapakalbo niya ako. Dapat hindi niyo na ako anak yun eh.
Bilisan mo na, bilisan mo na. B. Pakita mo sana, pakita mo. Para yung
Yan, dami ko pang gagawin. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano naman to?
Hindi, hindi.
Yung letter B muna. Di mo pa man natatapos yung letter B na nakakatak.
Yung B, yung B.
Sana mapakalbo na ako. Tsaka matanggalin ko na yung ano ko, yung kilay ko eh.
Bilisan mo na.
Lagwa mu.
Bilisan mo na.
Tapusin mo na yan para tumigil ka na dyan.
Letter B ya pa, maibug kang mayatake. Lagwa mu.
Sana maging aso na yan ako.
Ano ba? Aso ha? Aso.
Aso, pusa.
Bilisan mu.
Bilisan mo na.
At saka mukha ako sabog eh.
Lagwa mu.
Anak mo sabog. Mukha talaga ako sabog. Di mo na ako nabutan mo lang ako na tae ng kalabaw.
Wala ko na tae ng kalabaw eh.
Lagwa mu. Lagwa mu, sasabihan ku keka, mipalu ya keka ini.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Ang dami ko pang gagawin eh.
Hindi,
Lagwa mu. Yung letter B muna yung intindihin mo.
Mami, hindi na yung madami dito sa likod.
Lagwa mu. Pag nagawa mo yan, sige, hindi ka magsusulat. Gawin mo yan.
Yan naman, sige na.
Tanggalin mo yung kamay mo dyan.
Pati ako, pati ako napapalo. Sige na, ano naman.
Hindi ko kaya.
Gayahin mo.
Mami, tawagan. Pahawak mo na kasi yung kamay
Hindi. Ikaw ang nagsusulat, hindi si Dad. Sige, lagwa mo.
Sana si Daddy na yung magkalala. Sana hindi ako napapicture.
Bilisan mo.
Sana hindi ako napapicture sana.
Bilisan mu.
Ba't hindi mag-aral? Sana makalaki, sana magpakalaki na yung akong matawa.
Lagwa mu. Nanu ka ngan sasabian, Abno? Lagwa mu.